<laughs> Yan, good morning guys. So may papasok na bagyo. Medyo malakas daw na bagyo to. Kaya dito lang tayo sa medyo malapit guys. Itong spot na to bugbog na. Maraming beses na rin ako nabuklo dito. Pero susubukan pa rin natin guys kahit ilang beses na ako nabuklo dito dahil may papasok na bagyo eh. Madalas kasi kapag may papasok na bagyo, nagiging active yung isda. Kaya hindi na tayo naglayo. Ayan no, medyo magalaw na. Pero kaya pa rin guys yung alon. Kaso lang yung hangin sa mga ibang spot na magaganda. Yung magandang spot na sabing may isda rin talaga. Hindi na ma, ano, hindi na ma, makadaong ng maayos dahil yung hangin malakas. Natatanga yung bangka sa tabi, nakabubunggo sa bato. So start tayo dito guys. Ayan o. five grams lang yan na Master Eli, kaya madali pa rin kainin. Dahil bited size. Sana makahuli tayo. <laughs> Malay natin, dito pa tayo makaharvest. Or dito tayo ulit mabuklo. Oh, kinain. Kinain guys. <laughs> Mukhang maganda. What? Beautiful goatfish. <laughs> Beautiful goatfish. Dalawa lang yan guys kung hindi tayo dito mabuklo. Pero hindi na tayo mabubuklo, may isda. <laughs> Sabi ko na eh, palakas-lakas lang yan ng alon. May mga kakagat yan dito eh. Unang hagis guys, kinain agad. Yang alam mo na baby boy. Kung hindi mabuklo, makaharvest. Pero nakahuli na tayo kaya hindi na tayo mabubuklo. Oh, kinain ulit. <laughs> Batutoy. Batutoy. Ingat lang kahit maliit yan. Magpapasabit ng kawil yan sa kamay. Oh, nahulog na. Tanggalan pa siya ng kaliskis. Oh. <laughs> Ras. Ay, Ras. Ras. Good na yan guys, pang ultralight. Liit ng pain natin, talagang kinakagat. <laughs> Ras.
Oh, huli. Huli guys. <laughs> Ano ito? Snapper. <laughs> Ang liit mo naman. <laughs> Iba naman to. Snapper na. Maliit. Maliit na snapper. Oh, laki. Laki. <laughs> Grouper. Grouper guys, oh. Good size. Oops, umihi ka pa. Hmm. Alright, grouper. <laughs> Grabe kaliit oh. Hinabol sa gilid. Sa tabi na guys, kinakagat pa. Talagang haharbisin niya talaga yung isda dito kapag ganito kaliit yung pain nyo. Oh, huli guys. <laughs> Checkered snappy. Checkered snappy. Kaliit naman.
Ano yun? Sigaras. <laughs> Sigaras guys. Naku, payatit pa yata. Payatin pa. Payatot. Aday. Aday. Payatot guys. Nagbaon pa yung kawil sa kamay ko. Sa pool. Ano yun? <laughs> Ha, karambing ulit. Agay ko. Sila-sila na lang talaga natitira dito sa spot na to guys. Ang mga karambing. Buti maliit dala kong kawil. Setup, maliit. Dahil kung hindi, hindi tayo makakaulam dahil mahirap to pakagatin sa mga eight grams guys. Maarte na itong isda na to. Sapul guys. Ano ito? Parang hindi gumagalaw. Lapu-lapu. <laughs> Lapu-lapu guys. Pero malaki. Oh. Grouper, malaki. Hindi siya nakagalaw guys. Busog na busog yung grouper. Sapul ulit. Ano ito? Grouper pa rin. Grouper pa rin guys. Ang liit nga lang. <laughs> Grouper pa rin. Grabe ka deadly yung pain natin guys. Pati maliliit talagang huli.
Baka meron pang kasama. Oh, huli na naman. Hala, naisangat pa nga. Tatlong hagis, tatlong isda. Ayun, tumakbo na. Hey! Yun, kuha siya guys. Grouper siguro na malaki. Ay, tiki. <laughs> Butiki guys. Butiki. Kunin natin yan dahil masarap yan. Mas masarap pa to sa Emperor Fish guys. Mas masarap pa yan sa Emperor Fish. Butiki. Puupuan lang natin. Nana, uh, huli na naman. Four, four cast. Ah, four fish. <laughs> Wala, natanggal. Ay, show. Dito tayo mga will guys. May ilog oh. Ang lamig ng tubig. Madalas dito yung mga tribali. Nag-aabang. Sana may tribali. Dikitan natin ang husto para mataas-taas yung pwesto natin. Yeah. Ah. Alright. Sabay fire. Aroy. Aroy, needlefish. Pagka ganyan guys, luwag agad ng drag kasi mapuputol niya yan. Tinamaan niya na yan yung line eh. Yung tamang wag lang mawala yung tension. <laughs> Woohoo! Kanina pa kagat ng kagat yung mga needlefish. Hala, laki. Ang laki pala ng needlefish. Kailangan wag lang mawala yung tension, di yan basta makawala. Mapuputol lang. Pero yung unhook, kahit di bumaon, hindi yan basta matanggal guys. Ang kagandahan lang sa, sa needlefish, kahit malaki, hindi yan siya manabit. Ang laki guys. Aray ko, ang laki. Aray, talagang gusto niya talagang legwakin yung line natin guys. Captain Martin, huwag kang bumitaw. Malaki ito guys. Malaki ito guys. Malaki ito.
Baba tayo. Nakaraan lang pa naman may na-viral sa nasabitan, natusok nito sa liig. Kaya ingat tayo guys kapag needlefish. Kapag humarap yan sa inyo, lulundag yan. Yun na. Kinakabkab nyo na, ang laking needlefish. Laki boss! Yan. <laughs> Kunting tips lang guys. Kapag malaki, malaking isda, madalas naghigpit tayo ng drag. Pero iba pag balo. Ah, pag needlefish naman, kung kinakailangan magbawas tayo ng drag, ganun. <laughs> Baliktad. Ang laki. Woo. Look at that teeth. Yan ang teeth niya. Wow. Wow. Beautiful. Beautiful warrior fish. Nakahuli na rin to ng malaking barakuda guys. Nakahuli na rin to ng G T. Kaya kahit maliit, nakain pa rin ng malalaking isda. Woo. Good shot, good shot. Good shot. <laughs> Ayos, hagis pa tayo guys. Aray. Uy, kinain pa. Kinain pa, paalis na ako guys. Ano yun? Aba, malakas din. Malakas din. <laughs> Triple tail wrasse. Triple tail wrasse. Paalis na ako eh. Kinain pa. Pang pamigay natin to doon guys. Sa mga tropa. Hmm. Pangihaw kasi to, masarap na inihaw. Yung mga tropa kasi mas gusto nila yung mga inihaw-ihaw lang na isda. <laughs> Pamigay natin yan. Kung mainit lang. Bagyo kasi ngayon guys eh, kung mainit lang. Ganda sana mag-ano tayo. Daingin sana natin tong balo.
Yun na. Nandito yan yung mga kanuping guys. Ito yung lugar talaga ng kanuping eh. Kapag mangawil ako dito madalas may kanuping. Baka kanuping na ito. Ah, kanuping na nga. Kanuping na nga. <laughs> Kanuping na nga guys. Pasok yung treble hook ah. Ito yung mahirap-hirap tanggalin. Aray ko. Hmm. <laughs> Ayos, kanuping na guys. Meron na rin tayong kuha. Try natin, baka may kasama pa. Oh, yun na nga, meron pang isang kasama. <laughs> Meron pang kasama guys. Ayos, kanuping na naman yan. Kanupingan to eh. Kanupingan to eh. Spot yan ng kanuping eh. <laughs> Matik yan. Ah, uh, spot yan ng kanuping guys. Ito talaga lang nadala yung net ko, sayang. Ginawa kong net. Emperor fish again. Hagis tayo ulit. <laughs> Tali na naman ang kanuping. Dalawang sunod ah. Dalawang hagis. Pangatlong hagis guys. O, kanuping mo ulit. Para punit ang ngiti. Para ngiti. Oh, kanuping na naman. <laughs> Ah, pangatlong hagis. Kanu isda pa rin. Tatlong kanuping. Alam na this. Alam na this. Alam na this. Tatlong hagis, tatlong isda. Puro kanuping guys. Haha. Huhuhu. Huhuhu. Kanuping. Pam. Tatlong hagis, tatlong isda, puro kanuping. <laughs> Pangapat na hagis oh. Pangapat na hagis.
Pang-apat na hagis guys. Kanuping, kanuping, kanuping. Wala na. Lipat natin ang tuhugan guys. Nahirapan ako magdala sa kahoy. Buti ito. Lubid, medyo malambot-lambot hawakan. Eh, naabot pa ako ng tabak niya. Ayos. Yan, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa mga nanood. Oh, problema ko na naman tuhugan. Kailangan ko ng tuhugan na malupit. <laughs> So, kita-kits sa next episode guys. Hanggang dito na lang. Marami tayong huli guys. Tingnan nyo. Meron ba tayong huli dito? <laughs> So maraming salamat guys. Hanggang dito na lang. May pahabol pa chicken snapper. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Uh, paalam!